Yo, what's up, I'm back, Boy Oragon? Wala lang ito pa, simulan natin ito, kinikigil ko. Tara mga Koragon, nakakuha ko ng bubuyog mga Koragon. Huliin muna natin. Tapos magpapangaga tayo mga Koragon. Ayun, huli natin. Ayan oh, lumalabas yung stinger niya oh. Huh? Ay, oh. Grabe. Ah, shit. Ah, ayun oh. Tinamaan ako dito. Grabe. Kirot. Ito yung tinatawag na pulang bubuyog sa amin dito sa Bicol.
NANI?
Oh, ayan oh. Ayan yung stinger niya, ayan oh. Ito, try natin.
Oh no!
Wag na wag itong gagayahin mga bata ha. Ako lang gumagawa nito. Ayan oh. Ah, shit. Ayan oh. Woo! Grabe. Woo!
Amazing!
Grabe oh. Shit. Ayan oh. Ay, ito yung natusok ko. Oh. Isa pa nga. Oh, guys, maliwanag. Ayan yung tinusok ng stinger oh. Ayan oh. Namumula oh. So try natin ulit. Ito yung stinger niya mga Koragon oh. Ayan oh. Oh, ayan oh, nilalabas niya. Ayan na, ayan na, tignan nyo. Namaga na yung daliri ko. So grabe rin talaga siya makatusok. Ayan oh. Ito ang ano nito mga kauragon. Yung stinger niya mga kauragon, hindi ito natatanggal. Kaya tusok lang to ng tusok. Ayan oh.
NANI?
Ayan oh, papakita ko sa inyo. Ay shit! Woo, ayan oh. Oh.
Oh no!
Woo, grabe oh. Pagkatusok niya mga Koragon, naglalabas siya ng parang likido mga Koragon. Parang iyon yung laso niya, yan oh. Oh. Ayan oh, namula oh. Oh, kita nyo, ayan oh. Yan yung tinusok niya. So mas grabe pa to kauragon sa mga bubuyog, mga pukyutan kasi itong pulang bubuyog mga Koragon, tusok lang siya ng tusok mga Koragon. Ayan oh. Ayan oh, pulang-pula oh. Napaka-aggressive niya mga Koragon. Oh, ayan oh, pulang-pula na oh.
Oh, no.
Tapos mga ilong oh. Ah, shit, grabe. Ayan oh, tumusok pa rin siya dito. Ayan oh. Ayan oh.
NANI?
So papatakasin natin ito mga Kuragon kasi isa to sa mga ano, mga dahilan kung bakit napopollinate yung mga halaman. Ayan oh. Sobrang laki oh. Grabe siya, yan stinger niya oh. So, yan, paliparin na natin kasi tumutusok siya eh. Ah. Woo, grabe ano. Namaga oh. Oh, tapos dito mga Kuragon, ayan siya no, tumusok pa rin siya oh. So pagkatusok niya mga Kuragon, naglalabas siya ng, ayan oh, bumukol na oh, ayan oh. Isa, dalawa. Tapos ito tatlo. Tapos dito sa ano. Tapos ito. Ito rin oh. Grabe, grabe siya maka-sting. Yan oh.
NANI?
Ito lang si Boy Oragon yung gumagawa niya. Nung ano boy tapang kaya mo to. Nagpatusok sa pulang bubuyog. Grabe oh.
Amazing!
Woo, grabe. Nararamdaman ko mga Kuragon yung ano, yung kirot saka yung para siyang tumitibok-tibok. Ito. Namaga na oh.
Oh no!
Ah, grabe. So hanggang dito na lang mga Kauragon. Bago tayo magtapos pala mga Kauragon, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aming YouTube channel, Kauragon TV, at sa aming Facebook account, Kauragon Vlog, para lagi kayong updated sa mga bago naming upload. So hanggang dito na lang. See you on our next extreme challenge.